Patuloy na iniimbestigahan ng pamahalaan ang mga responsable sa gumuhong Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Kaugnay po niyan, eksklusibo nating makakapanayam live ang isa sa mga engineer ng tulay na si Albert Cañete. Engineer, magandang hapon.
Ay, magandang hapon sa inyong lahat, sa inyo nakikinig.
Okay. Engineer, siguro linawin ho muna natin ano po ba eksakto yung naging papel ninyo dito sa pagtatayo nitong tulay sa Isabela?
Ako yung original designer nung tulay nung 2012.
Mm.
Pero ang ginamit kong code sa pag-design ng tulay, 1997 pa. So, luman-luma na. Tapos lumabas yung DPWH 2015 na code.
Mm.
So ibig sabihin biglang naluma yung design ko.
Mhm.
Hindi na siya pwede. Nung mga 2018 o 2017, nakumpleto na niya yung 8 arko na spans out of 12 na total. So kung sabi ng DPWH, kailangan lahat ng tulay naka-design na sa 2015.
Mhm.
So kung itutuloy nila yon, yung natitirang 4 na arko, saka ano lang yon, kulang pa yon, 720 meters lang yun, isang kilometro mahigit yung tulay, yung ilog, Cagayan River.
Mhm.
So dinugtungan pa nila yon ng mga 300 meters na pre-stress na tulay.
Mhm.
Lahat yun i-design sa 2015 na code. So parang hindi pwede na yung una kong dinesign na 8 span, lumang code na 1997, tapos yung iba, 2015. So pina-retrofit design nila.
Mm. Okay.
Pina-redesign nila pero sa ibang kumpanya na.
Okay. So ibig kong sabihin,
Hindi na ako involved doon sa pag-redesign.
okay, engineer, linawin natin. Ibig sabihin ho, yung sinasabi ninyo, yung unang walong arko nakabase doon sa unang polisiya or yung building code noong 1997.
1997. Bridge code.
Tapos lahat ng okay.
Hindi building code.
Tama, tama. Sorry, mali ako.
Bridge code.
Bridge code. Pero lahat ng sumunod na yon, hindi na ho iniayon doon sa bago. Kumbaga, hindi siya Okay.
2015 na na bridge code.
So,
2015 na na bridge code.
Pero ibig sabihin, yung pag-retrofit ho, isinang-ayon na doon sa 2015 na bridge code.
Tumaas yung mga load sa vehicles sa 2015 code, pati yung earthquake.
Mm.
So hindi na para ano man na siya sa mga lindol na para ng 2015 na code, kailangan i-redesign na siya.
Mm. Mhm. So ano ang nangyari doon sa redesigning process po?
Iyon, itinaas itin ano, bale lahat na yung buong tulay naka-design na sa 2015. Kasi luma yung design ko, eh, 1997.
Pero yung...
Pero akin yung konsepto ng arko, akin yung ano. So, niretrofit nila, nilagyan nila, pinalakas nila, nilagyan nila kasi nagawa na, eh, pinalakas na lang nila or ang English ng pinalakas is niretrofit.
Okay.
Niretrofit nila para okey siya sa 2015 na code, na mas matataas na ano.
Okay, so ibig hong sabihin, pero hindi na ho kayo involved doon sa pag-retrofit. Binanggit nyo kanina, ibinigay na sa ibang kumpanya.
Hindi na, hindi na. Yeah, oo, ibang kumpanya na.
So ano ho ang naging problema kung nagkaroon naman pala ng retrofitting na inaayon doon sa 2015 Bridge Code ng DPWH? Bakit ho nauwi pa rin sa ganito?
Ang problema natin sa Pilipinas is ano, eh, overloading. Ang merong department order ang DPWH yung limit ng mga tulay, yung capacity ng tulay. Sa 10-wheeler, 27 ton lang. Itong truck na nasa screen nyo, kapareho yan ng 10-wheeler, may tandem axle sa likod na dalawa, na walo ang gulong. 27 tons lang ang allowed nun. Yung dyan sa unang report ng Lunes yata ng Region 2, DPWH, 102 tons nang sinukat nila yung dump box niyan, tapos yung bigat ng mga bato. Kumuha sila ng sample ng mga bato eh, tapos tinimbang nila. Lumabas, 85 tons daw yung kargada ng truck, tapos 17 toneladas yung truck mismo. Kaya pag pinagsama mo, 102 tons. Kalahati ng 102, mga 50 tons, nandyan sa unang axle o linya ng mga gulong diyan sa tandem na yan sa likod. So mga 50 tons yan, times 4 yan nung nasa limit na 27. Kasi 27 times 4, 108 tons yun.
Okay. Sige, engineer.
Ang tulay na yan, 2 lanes. Dinesign ko yan ng dalawang truck sabay. Kahit dalawang truck na sabay, basta tigti 27 tons lang, 54 tons, hindi niya kayang pabagsakin yung tulay.
Okay.
Pero kung 102 na, times 4 na.
So engineer kayo, you're of the opinion, andun din kayo sa panig na naniniwalang walang pagkakamali in terms of structural integrity ng tulay. It's really dahil overloaded yung mga dumaang truck?
Oo, kahit sa 2015 code, hindi talaga uubra yung ano. Saka makikita mo naman, actually over-design ako pag nagde-design ng tulay. Ano yan, pang 10 yan na arko na dinaanan. Nung dalawang truck yan, magkasunod. Pansampu yan. Yung unang siyam, nakadaan siya. Pero yung pansampu, mukhang yung unang truck nakaramdam na ng masama. Bumagal na siya. Nagpang-abot sila nitong pangalawang truck. Pero yung unang truck nakalusot. Itong pangalawang truck, wala na, inabutan na siya.
Pero ultimo yung Pangulo yung nagsasabi, under design.
Yun yung mga, second hand ko lang na ano. Pero dapat to imbestigahan. Hindi dapat nagbibigay ng mga statement hanggat walang kompletong forensic engineering investigation. Tapos pag nakompleto na yung investigation, saka magpalabas ng ano, kung ano yung resulta nung investigation. Pabor ako dun sa sinabi ni Koko Pimentel ba yun, Senator? Na dapat imbestigahan, hindi lang to, 6 na yung tulay na bumagsak sa overloading mula 2022 hanggang ngayon. Kung tama yung nadinig ko sa YouTube, sorry, sa internet lang ako nanonood ng mga ganun eh. So yun lang yung feedback ko. Secondary lang yung info ko.
Pero so ibig sabihin,
Pero hindi lang ito yung bumagsak na tulay.
oh, pero kahit yung Pangulo din na nagsabi under design, yung isa sa mga tinitingnang anggulo.
Yeah, sorry pero mahirap ko siyang <laughs> kontrahin pero hindi siya bridge expert.
Pero ito ho, isa din sa mga iniisip natin dito, bakit ho umabot ng ganito katagal, 10 taon, bago po natapos yung konstruksyon, tapos last year nagkaroon pa nga ng retrofitting?
Yeah, ang alam ko yung 2014 nag-release siya 400 million lang. Tapos yung mga sunod mga 150, 100, tapos may mga taon na walang nire-release na pondo. Hindi ko na siya kabisado dahil hindi ako taga DPWH. Consultant kami, taga outside kami. Private consulting firm. So hindi ko kabisado yung detalye. Pero sa budgeting yan ng DPWH, kung magkano ang ibabudget nilang pondo dyan. So, painot-inot yung paggawa nila, kaya ang tagal.
Pero kayo ho,
Inip na inip na yung taga Isabela, ang ganda-ganda ng tulay. Nauna kasi yung 12, ang ganda-ganda. Tapos hindi binubuksan.
Pero kayo ho, yung firm ninyo, gaano karami na ho bang tulay yung nagawa nung inyong kumpanya?
Nag-start ako mag-design ng tulay 1980. So, hindi mo na mabibilang. Tapos, ang dami ko ng tulay na dinesign ng mga iconic. Ito nasa background ko, sa Cobia Bridge to. Ako rin yung designer nito sa Clark. Tapos, yung tatlong tulay dyan sa Bridgetown, Parklane, Circulo Verde. Dalawang tide arches. Tide arch yung tawag dyan sa tulay na yan. Hindi yan suspension bridge. Hindi yan.
Cable stayed bridge actually yung dinidescribe nila presidente. Pero ang tawag niya suspension bridge. Hindi, I mean, hindi nila kabisado yung bridges. So, hindi ko naman inaano yun, pero yan.
Engineer, eto, balikan ko lang, engineer, ano ho ba yung proseso halimbawa para sa mga tulay na iginawa o kinonstruct?
Ano ang?
Ano ho ba ang proseso para doon sa mga tulay na ginawa ho o binuo noong panahon na 1998 na o 1997 na bridge code ang ginagamit tapos magkakaroon ng update?
Sorry.
So constant dapat yung retrofitting niyan.
Oo. Oo, hindi lang yon, pabigat ng pabigat ang mga truck natin. Hindi yung code, hindi ano eh, isipin mo 1997 to 2015, di 18 years bago nagbago. Yung truck natin ngayon na mga galing China, ang lalaki, ang hahaba, ang tataas, and they are very powerful and stronger. Kaya nila maghatak at magdala ng mas mabigat na mga load. Kaya nila 80 tons and ano. Eh, ang ano natin, 27 tons lang. Ang layo na, naiiwan yung mga ano, pati yung ang design kasi natin nakasunod tayo sa American na code eh. Eh sa Amerika walang overloading.
Okay.
And so dito matindi masyado yung problema natin ng overloading and ano, naiwan na yung mga design, yung design loads na ginagamit namin sa pag-design ng tulay.
Okay. Alright. Maraming maraming salamat po sa inyong oras again, Engineer Albert Cañete.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.